Sa gitna ng isang masaganang bukid, may isang bahay kubo na hindi ordinaryo. Dito nakatira ang tatlong hayop na may kakaibang misyon. Alagaan lang ang gulay at kalikasan. Kilalanin si Kunehong Kamatis. Mabilis, mapula, at palaban.
Hindi lang ako cute, veggie protector din ako.
Si Manok na Malunggay, matalino, masustansya at mahilig magturo.
Knowledge is GulayPower.
At si Kalabaw na Kalabasa, mabagal pero matatag.
Sa tamang tiyaga, makakamit ang ani.
Ngunit isang araw, biglang dumating ang Bagsik Gang. Mga peste na galit sa gulay.
Walang gulay ang makakaligtas! Ah, Muslim Baront!
Naku, sisirain nila ang gulayan.
Nako, sisirain nila ang gulayan. Bigyan nila.
Hindi.
Hindi tayo papayag.
Hindi tayo papayag. Let's protect the gulay garden.
Let's protect the gulay garden.
Activate GulayPower Mode.
Kalabasa Shield, ready na!
Ang sili!
Talo na kami, talo na.
Talo na kami, talo na!
Ligtas na muli ang gulayan at ang GulayGang nag-celebrate. Sa tulong ng diskarte, talino at tiyaga, napalayas nila ang Bagsik Gang. Walang tatalo sa gulay teamwork. GulayIsLife at masarap pa. Sama-sama, sabay-sabay. Gulay ang tunay na kayamanan. Sa bawat gulay ay may lakas at sa bawat pagtutulungan may tagumpay. Mga bata, tandaan, alagaan ang gulay, alagaan ang kalikasan dahil ito ang buhay. Moral lesson sa pagkakaisa. Kayang labanan ang anumang pagsubok, alagaan ang kalikasan at kumain ng gulay araw-araw para sa malusog na katawan.